Ito guys, meron tayong Honda Wave. Bago yung battery niya. Ito. Yan, bago na rin yung battery niya, ayaw gumana ng itong push button niya, tsaka yung signal light. Busina ayaw. Kaya ito pina-check sa atin. Kasi bago na daw yung battery, gumagana naman daw nung nakaraan. Tapos ngayon ayaw na. So, chinek natin. Tapos ito yung naging problema niya. Halimbawa mangyari ito sa inyong motor, Honda Wave 100. Ito, check niyo yung charging system kasi yung charging system niya hindi siya gumagana. Ito. Ito yung charging niya, ito charger niya. Kasi may apat na wire yan. Isang pula, yung pula sa papuntang battery yan. Green, yellow sa mga ilaw, tas itong puti yung sa charging niya, yung regulator niya para magkarga yung sa battery. Tas dito siya pupunta sa may pula. Ito naputol, nawalan kasi ng supply galing dito sa red na to, red ng wire na charger papunta dito sa may ito, sa may ito, dito natin tinap kasi hindi na natin hahanapin kung saan yung naputol yung wire or nawala yung connection. Papunta kasi yan dito. Ayan. Para itong charging niya na red galing doon sa regulator papunta rito. Papunta yan sa battery yan. Parga siya. Ito. Kasi pag tinanggal natin yung fuse na yan, ayan. Ayan o. Pag tinanggal na, ayan o, meron siya. Ayan. Tapos sa fuse niya, ito yung may dalawa yan. Ito yung sa battery. Ayan, umilaw siya. Tanggalin muna natin yung fuse para yan. Ito yung sa battery niya. Itong isa. Yan. Ayan yung supply ng battery. Tapos yung isa, pag nakapatay yung makina, wala yan. Ayan. Yung isang wire dyan na red. Ayan naman yung galing na regulator, yung walang supply kasi nga nakapatay yung makina. Ayan. Tapos itong isa, yan, naka-steady yan, galing battery yan. Sa battery mismo. Tapos itong isa, yan. Magkakaroon lang yan ng supply pag pinaandar natin yung motor. Mapapaandar muna natin.
Yan, umandar na. Magkakaroon na siya ng supply ng charging niya. Yan, galing na sa regulator, ayan. Magkakaroon na siya. So ito naman sa battery, malakas ito sa yan, papunta naman yan doon sa battery. Ngayon, pagka walang connection yan, halimbawa putol, yung galing sa regulator, wala, hindi gagana yung signal light nyo. Ilaw lang, headlight lang gagana sa inyo. Busina, yan, hindi gagana. Tapos hindi rin magkakarga yung battery hanggang sa malobat na yan kasi wala nang susupply dahil walang supply galing doon sa regulator papunta dito para magkarga doon sa battery. Kaya ang mangyari, madidrain yung battery hanggang sa wala na, hindi na gagana yung signal light, yung busina, yung push start, wala na, hindi na siya gagana. Kaya ito, hindi na natin hinanap. Nag-series na lang tayo ng galing rito, yung isang red na yan, then papunta ron sa regulator. Yung red doon sa regulator. Ayan. So punta ron. Tapos itong para mag-supply yung mag-charge yung battery. Ayan. Kasi pagka wala ito, pag hindi yan napapasukan ng supply, hindi magkakarga yung battery, malolobat. Ngayon, kung sakali namang, yan, pag nilagay natin yung fuse, kailangan may fuse yan. Yan. Pag nilagay natin yan, yan, magsusupply na siya doon. Kasi konektado itong sa charging niya, tas itong sa battery. Diba pumutok naman yung fuse, hindi rin magkakarga yan. Kasi walang tutulay papunta ron sa battery. Then, wala ring tutulay papunta ron sa accessory wire. Pagka putol yung fuse, kailangan hindi yan putol. So yun lang. Nawala ng supply, tas hindi nagcha-charge, nawala yung signal light, busina, nawala na hanggang sa na-drain na yung battery. Kaya yun, ganun lang ito. Check nyo yung ito, yung red papunta ron sa fuse para makapag-charge yung sa battery at gumana yung mga signal light, yan, busina. So yun lang, ganun lang yung pag-troubleshoot. Halimbawang ayaw gumana ng signal light, isa yan sa mga i-check yung regulator kung nagcha-charge o hindi, kung may supply o wala. Check nyo kung may supply yan. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at yan, God bless sa inyo.